Magandang araw sa ating lahat mga ka-idol. Nandito na naman ako sa taniman kong sitaw mga ka-idol. Itong kabila mga ka-idol wala pang tanim, kaya tataniman ko na naman mga ka-idol dahil yung kabila may tanim na mga ka-idol, medyo malalaki na yung ano, yung tubo niya, yung tanim kong sitaw yan mga ka-idol. Dito naman sa kanyang kabila eh, wala pa, kaya tataniman ko mga ka-idol para meron na naman tayong ano, antayin na blessings pagka namunga. So paano mga ka-idol, eh, samahan nyo ko tayo pagtatanim. Magandang umaga sa ating lahat at mag-ingat tayo palagi. Ito nga pala ang itatanim ko mga ka-idol. Sitaw na mahaba. Oh. <laughs>
At ito na nga mga ka-idol, ako'y magtatanim na. Ayan na, naghuhukay na ako ng lupa sabay nilalagyan ko na rin ng binhi ng sitaw. Ganyan lang mga ka-idol, simpleng pagtatanim lang. Oh, yan naman yung ginawa kong ano, pakyatan ng sitaw, yung tubong mga ka-idol. Maganda kasi yan mga ka-idol kasi dire-diretso lang yung kahoy niya, wala nang gaanong sanga pagka kumukuha ka niyan. Saka yung pinaka ano niya, pinaka ano ba yung tawag dun? Pinaka lugo niya mga ka-idol, eh, pwedeng yan yung ginagawa nilang ano, walis tambo na binibenta sa palengke mga ka-idol. Oh. Yan oh, tignan nyo mga ka-idol. Oh, ganyan lang talaga ang buhay mahirap mga ka-idol. Tanim lang ng tanim, araw-araw lang tayo magsumikap at para meron tayong ano, pagdating ng araw di meron kaming aanihin mga ka-idol.
So mga ka-idol, tapos na naman ako dito magtanim. Doon naman sa kabila, dudugtungan ko mga ka-idol dahil kulang pa doon eh. Dito, dudugtungan ko pa mga ka-idol. Ito, oh, dito. Dudugtungan ko pa hanggang dito mga ka-idol para pantay pantay sila mga ka-idol. <laughs> Tanim lang ng tanim, ganito lang buhay mga ka-idol. Tanim lang ng tanim para may ano, may antayin tayong blessings pagka ito ay namunga, di meron na naman pagkuhaan na pagkain mga ka-idol. Ganito lang buhay. Dito naman mga ka-idol, papalitan ko yung mga unang tanim ko dahil namamatay na mga ka-idol, kaya babaguhin ko na mga ka-idol.
So dito naman parte mga ka-idol, aking tataniman din. Oh. Tignan nyo, ayun na yung natapos ko mga ka-idol. Dito. At tapos dito rin eh, tataniman ko rin to mga ka-idol. Pero mamaya pupunta pa ako kumuha ng ano, ng tuhong panggawa na pakyatan mga ka-idol. Tuloy-tuloy lang sa pagtanim <laughs> para may blessings. <laughs> So ayan na nga mga ka-idol, yung aking natapos na ano, taniman na naman mga ka-idol. Tapos na naman ako magtanim mga ka-idol. Oh. Ito pa, hindi pa ako tapos banda rito at saka banda doon mga ka-idol, lilinisin ko pa yun. Punta muna ako kukuha ng ano, ng tubong mga ka-idol doon sa ano, sa may fugu. Dahil maraming tubong doon, dahil gagawin ko na naman ano, pakyatan ng ano, itong sitaw. Ayun mga ka-idol, maraming damo na naman. <laughs> Pagka ano, may time na naman ako, yan naman ang isusunod ko, lilinisin ko mga ka-idol. So paano, pupunta na naman ako kukuha ng ano, ng tubong mga ka-idol. So mga ka-idol, nandito na naman ako sa may fugu, kukuha na naman ako ng tubong mga ka-idol. Oh. Dito nga pala ako kumukuha mga ka-idol dahil napakaraming tubong dito mga ka-idol, yung gagawin kong pagkakyatan ng sitaw mga ka-idol. Ha. Oh, ayan mga ka-idol. Oh. Ito itsura. So ito na mga ka-idol, marami na ako nakuha. Ito, oh, marami na ako nakuha ng tubong mga ka-idol. Bilis ko lang kumuha dahil madali lang naman siya ano, linisan. Dahil puro diretso lang yung kahoy niya mga ka-idol. <laughs> Kaya akin ang ano, linisan pa ulit dahil marami pang ano, may mga down down pa mga ka-idol.
So paano mga ka-idol, nandito na yung ano, yung kinuha kong tubong, tapos ko na tinalian at iuwi ko na mga ka-idol. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at umaambon na naman. Mag-ingat kayo palagi mga ka-idol at God bless sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol. Thank you, thank you ng marami. Hanggang sa muli mga ka-idol. Thank you. <laughs>